Ang interes ng publiko na hirap na hirap na magbayad ng napakamahal na singil ng kuryente ng Meralco. Dahil po yung kumpanyang San Miguel Corporation ay nagsusupply po sila ng... So yan po yung background nung problema. Kaya tayo bilang mga consumer, nakikiusap tayo sa gobyerno, nakikiusap din po tayo sa San Miguel Corporation at lalong-lalo na at dalangin o pagdarasal. Ano po? Dito po sa Court of Appeals, na i-lift na po yung temporary restraining order. At meron pong malungkot na balita. Ang Pangulo ng San Miguel Corporation, nung isang araw, nag-anunsyo na siya o ipo-pull out na nila yung power supply agreement sa pagitan ng Meralco at ng South Premier Power Corporation. Ano po ang